Kababayan, pag-uusapan po natin kung magkano po ang kanilang ginastos sa kanilang pangangampanya. Ay este, hindi pa po pala. Ano pa lang ito, preparation kung tutuusin. Dahil ang official po na campaign period para po sa mga national candidates na gustong makasungkit ng national position ay sa February eleven pa. So ibig sabihin, hindi pa po nagsisimula. Pero alam nyo po ba, mga kababayan po natin, na yung mga top advertising spender ay tatlong mga magagandang dilag, no? At uh, yan, si Imee Marcos, isang mangga, si uh, Villar, Camille Villar ay galing po sa napakayamang pamilya. And of course, si Abby Binay naman, galing din po sa uh, isang mayaman, no, at kilalang pamilya. So in short, lahat po ito ay talagang mapera. Pero kung titingnan natin, mga kababayan, no, napakalaki po ang kanilang expenses. Kaya ganito kay Imee Marcos, mahigit one billion na po, no? Hindi pa po nagsimula ang opisyal na pangangampanya. Yan is partial pa lang kung uh, sa mga baguhan, pagpapakilala. Pero si Imee Marcos, kilalang kilala na nga po, eh, presidente yung kanyang uh, kapatid. So, kilala na. Pero gumastos na po siya na mahigit one billion. Si Camille Villar, uh, Villar na nangunguna, yo, malaki, mas malaki, pero konti lang po yung diferensya nila ni Imee Marcos. At ang nagpapangatlo uh, is si Abby Binay na halos gumastos na ng six hundred million. Alam niyo po ba, mga kababayan po natin, uh, may nasilip po tayo, ano, na yung uh, napupunta pala sa mga senador at kongresista, no, mga nasa dalawang milyon. No, kasama na po lahat yan kada buwan. So, i-times natin yan sa twelve months in a one year. So, mga nasa twenty-four million ang makukuha nila. So, siyempre, gagastos pa nila yan. Kasi iba ata is project o yung tinutulong nila. So, ita-times natin yan sa six years. So, nasa one hundred forty-four million lamang. Ba? So, yung kanilang ginastos, oh, is mahigit one billion. So, kung titingnan po natin, no, bakit kailangan nila tumaya, no, ng napakalaking pera sa sugal na ito sa politika, no, na hindi naman alam nila na hindi po sila mananalo kung pag-uusapan yung kikitain nilang pera. Kasi bilyon ang kanilang ginagastos, pero hindi naman aabot ng bilyon ang makukuha po nila, no, sa gobyerno o magiging sahod nila o mapapasa kamay nila. So kung hindi pa nagsimula ang pangangampanya, gumastos na sila ng isang bilyon, how much more pa kung nagsisimula na? So yan, bakbaka na po yan. So sabi natin times two, times three pa ang kanilang gagastusin. So saan nila ito kukunin? Iyan ang dapat natin pag-isipan, mga kababayan po natin. Na itong mga gumagastos ng malalaking pera, malamang at sa mga lamang, no? Computed na po nila yan na may kukunan sila, no? At may paraan po sila, no, na mabawi nila yan. Ang tanong, saan nila babawiin yan? Posible sa corruption, no? Sa anong paraan, proyekto, no? Diyan, o sa mga pagbibigay ng protection sa kanilang mga negosyo at ari-arian, no? At pagbibigay ng protection uh, sa kanilang mga kaibigan, mga negosyante, no? Kasama yung smuggler, hoarder, no? Illegal importer, obviously, no? Kasakasama na po dyan siguro. At siyempre, yung kapangyarihan, no? Na magiging untouchable po sila. Pero itong mga uh, top spender na ito, mga kababayan po natin, sila po ba ay karapat-dapat na maging senador? Camille Villar, no? Kilalang maimpluwensyang pamilya. Nanay niya ngayon nasa senador, tatay niya, tatay niya is nas, uh, tatay niya is dating senador, no? Nanay niya ngayon is nasa senado, kapatid niya is nasa senado. So nanay niya matatapos ng termino, siya yung papalit. So ano po ba yung magagawa ni Camille Villar? And obviously, no, kumapit sila kay Marcos Junior dahil kailangan nila yung pera, kailangan nila, no, yung alyansa ng nasa gobyerno ngayon. Pero kung titingnan po natin, bakit sila kumapit kay Marcos Junior? Ano po ba yung magandang ginawa ni Marcos Junior para sila ay dumikit doon? Ano po ba yung uh, advokasya? Ano po ba yung plataforma, no, ng nasa bagong Pilipinas na sila ay nakaalyansa? Wala po eh. Yung tao dismayado sa ginagawa ng Marcos administration. Pero pilit pa rin silang dumidikit at pinoproteksyonan ito. Doon pa lang kaduda-duda na gusto nila makiisa, no, sa kapangyarihan or power ni Marcos Junior Si Abby Binay, ganun din, no? Actually, siya, galit ito sa mga Marcos eh. Sila rin po yung mga tumawag na uh, diktador, magnanakaw, sinungaling. Pero sila ngayon ang dumidikit. Si Abby Binay, napakaganda na po ng kanyang posisyon bilang mayora ng Makati, no? Pero bakit kailangan niya tumakbo sa pagkasenador? So obviously, may hinahabol din po sila. Pero okay, maganda po yung ginawa nila sa Makati. Pero I think sa national position, no, uh, yung kanyang kapatid, uh, wala naman tayo nakita na magandang ginawa. Naging sunod-sunuran din sa Marcos administration. Walang paninindigan. Kasi kung para po sila sa uh, Pilipino, para po sila sa ating bayan, dapat nagsasalita po sila, lalong-lalo na po, no, sa mga nangyayari ngayon sa ating bansa. Nandyan po yung alamak na krimen ngayon, smuggling, walang nangyaring investigation, di po ba? O, yung mahal na bigas, pagkain, tubig, kuryente, yung maanumalyang BICAM report, wala po silang uh, salita dyan. Yung uh, zero subsidy para sa PhilHealth, hindi po sila nagsasalita. O, si Imee Marcos, okay, nagsasalita ito si Imee Marcos, pero hanggang salita lang, wala po sa action. Kaya kung titingnan po natin ang tatlong ito, na mataas po ang kanilang ginagastos para sa advertisement, no, radio, prints and billboards, Eh, parang wala naman tayong aasahan dito. Ano yung mga plataforma nila? Pareho lang din, paulit-ulit, no? Sabihin, labanan ng korupsyon, pero talamak ang korupsyon, hindi nga po sila nagsasalita. Tahimik, no? Ah, murahin, eh, gawing mura ang tubig, kuryente, pagkain. Pinangako yan ni Marcos Junior, walang ginawa. Labanan ng krimen, pero wala rin po silang ginagawa. So, ano po yung maaasahan natin dito? Ano po yung makikita natin na magugustuhan natin sa mga ito? Ako personally, mga kababayan po natin, na hindi dahil ako ay uh, sumusuporta sa opposition, hindi dahil ako ay sumusuporta sa mga Duterte, pero wala akong nakita na magandang dahilan para iboto itong si Imee Marcos, Camille Villar at si Abby Binay sa pagkasenador. Dahil nakikita na natin kung gaano kalaki yung ginastos silang pera. Ito rin po yung pera na gusto nilang nakawin sa kaban ng bayan. Ay, ayan, sa inyo, sa ipabaya ko po sa inyo mga kababayan po natin ang pagdidesisyon. Di ba? Okay, hanggang dyan na lang po mga kababayan natin. Maraming salamat.